Ang layunin naman kasi mga katribya po noong nagbigay sa kanya ng punla, eh, maitanim lang, marami pumasok na punla para maitanim lahat ng punla na kanyang kinuha, yun ang inihatol. Eh, mali naman po yung ganun. Tayo mga katribya, hindi po namin kayo hahatulan ng ganong mali. Na di baling kumita na lang siya, paboran niyo o nagtitinda ng punla, mabenta lang yung punla niya, hahatol siya ng mali, hindi po maganda. Ako, di baling ano ba kung halimbawa, di sabihin namin sa inyo yung totoo. Eh, yung kahit na halimbawa sinsinin niya yung kanyang pagtatanim ng kalamansi, binabawal po natin. Kung ngayon, kung pinilit niya po yung gusto niya, wala po tayong magagawa dahil siya may gusto nun. Pero sinasabi po natin yung karaniwan o yung dahilan kung bakit hindi kailangan masinsin na sobrang sinsin naman, eh dahil meron tayong proof, meron tayong pruweba. Magandang umaga po sa inyo mga katribya. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ito, maganda po ngayon ang panahon natin at maaraw. Dahil pagkalipas po mga katribya po ng ilang araw, halos isang linggo po ng pag-uulan. Ito na tayo mga katribya. Monitor po tayo po muli sa ating pong kalamansi. Yeah. Busog na busog ngayon mga katribya po ang ating kalamansi sa patubig. Dahil matagal-tagal po na dito sa amin na hindi po umulan. Ngayon, nung umulan naman, eh sobra-sobra pong tubig naman po ang ibinigay po sa atin. Eh, yun naman po ay pabor naman dito sa amin sa kalamansi dahil gusto niya yan para po siya makapag-produce po siya ng mga bulaklak. Kung ito po ay natigang, kaya eto na po ngayon. Meron uli po ngayon mga katribya po mga sumisibol uli po ng mga bulaklak. Although marami na rin po siya talagang mga bunga na mga maliliit. Meron po tayo talagang mga gahulin. At ito po ay napitasan na po kasi ito. Itong nakakaraan bago po yung mag-ulanan, 750 inabutan ito. Tapos kinabukasan nag 850. At noong nagdiretsuhan po mga katribya po yung pag-uulan, eh, naglibo po ang kalamansi. Pero ganun pa man, eh okay lang din naman siya mga katribya. At least po ay nabawasan po ang bunga para Lumaki naman po yung ating pong pansunod. Dahil kung halimbawa, sakali mang magtuloy po yung maganda pong presyo, yung libo ang kalamansi, bawin-bawi na. Dahil ito naman, wala naman po tayong ganong maraming alaga. Di naman po natin ito napatabaan na kagaya po noong ating pag-aalaga noong una. Kaya ito, bunga na lang po halos ito ng pag-uulan. Pero ganun pa man, may marami pa rin pong mga natira yung ating mga tagapitas na hindi naman po nila po napuliduhan yung pagpitas ng kalamansi. Kundi bagkus ay halos sa nahapawan lang naman. Kaya mayroon pa tayo pong makukuha sa darating mga pwedeng katapusan ng July o bago magkatapusan, pwede na po natin itong papitas uli. Ayan. Ganyan po mga katribya ang bunga ng kalamansi. Kapag po siya ay nakahutok sa bunga, ayan, bumababa po siya. Yung kanya pong sanga, lumalabong. Ito mga katribya, yung sa akin, ang sukat nito ay 3x2. Meron po tayong subscriber na nagtanong, hindi raw po ba masinsin po yung 3x2 kung ating titingnan doon sa sukat. Para po sa iba, ito po ay masinsin. Pero alam niyo dito po sa amin, yung pong 3x2, ito ang karamihan pong itinatanim yung pati yung sukat. Kagandahan kasi mga katribya kapag 3x2, yung pong pagitan ng ating kalamansi, ayan, makikita naman ninyo, hindi po siya tumatayog na payat. Kumpara natin doon sa 4x4 na malalaki po ang pagitan, tumatayog ng husto ang kalamansi. Kaya pag nagpitas ka na, maobligado kang maghagdan. Pero mga katribya, dito po sa ating kalamansi, hindi po ganon. Nakita naman ninyo kung gaano po siya kalabong. Tapos, paano siya ngayon magbigay ng marami pong bunga. Ayan, meron tayong subscriber dyan po sa Zambales. Yung kanya pong tanim eh, ganun din po yung 3x3. Pero maganda rin po ang resulta ng kanyang kalamansi. Meron tayo subscriber din na 3x2 ang sukat, maganda na rin po yung kanyang kalamansi. Pababa, hindi po ganun pong matataas na tumatayog ng husto kumpara mo doon sa 4x4. Ngayon, depende rin po sa inyo. Kapag halimbawa ay maluwang po ang lupa ninyo, lalo na kung hasyenda, hindi ka naman magtitipid doon sa sukat. Yan lang sinasabi po namin sa inyo. Yung subok na po natin. Tapos, pakikinabangan na po natin ng maganda. Ayan, ang comparison po namin sa inyo mga katribya, yung mismo pong kalamansi ko.
Kalamansi rin po ng aking magulang na yun din po ang sukat. Ayan, no? Kagandahan niya mga katribya. Mai-enjoy po natin yung ating kalamansi kahit po bata, makakapitas. Hindi po siya yung matayog na matayog. Meron kasi kalamansi, ay bago po mapitasan, matagal. Pagkatapos, yun na nga, naghahagda na ng maaga. Eh ang kalamansi mga katribya, hindi naman tayo maghahagda ng maaga, lalo kung ganito na tinan ninyo. 2 taon pa lang po ito kung tutuusin. Pero makita naman ninyo yung labong ang kalamansi po natin. Hindi pa natin ito mga katribya po masyado pang natututukan po sa alaga. Pero yung iba po natin mga katribya na talagang tutok sa pag-aalaga ay mas higit pa rito. Mas marami pang mga ibinubunga mga ka-farmers. Ito kasi, di naman po natin ito talaga pong pinuwersa na pamungahin na po ng marami kaagad. Kaya talagang nagkuha lang muna po tayo. Tiniis muna natin ito na hindi mo natin kaagad na i-power spray ng sobra. Kasi pagka ito, i-power spray po natin mga katribya, eh, makikita ninyo halos ganito ang magiging bunga lahat. Ayan. Eh, ito po mga katribya, hindi naman natin ito pinower spray. Pero tingnan ninyo po ang bunga. Oh. Maliliit pa lang, lundo na siya. Ay kung hindi pa natin ito binawasan mga katribya, ay lalo mababali ang sanga po ng ating kalamansi. Kaya para po do sa ating mga ka-farmers, sa ating mga katribya, na iyo pong ating pagpapayo kung ano po ang magandang sukat. Inasabi po namin sa inyo po yung sukat po natin ng ating tanim para meron kayong comparison doon sa sukat po ng maluwang, lalo na kung 5 by 5, 5 meters, ay masyado malaki yon, masyado maluwang yon. Yung 4x4, naluluwangan na ako doon at pagka yun ay tumayog, tapos pag lumaki ng husto, hindi nyo po mapitas po yung pinakaloob ng kalamansi, nasasayang pinakaloob. Pero dito sa sukat na ito, kahit halimbawa ito mga katribya po ay mag-abot, yung pong pagitan niya, napapasok po ng hagdan po itong pagitan nito. Yan. Napapasok yan. Ito, napapasok din ito mga katribya. Maging man dito, maginhawa.
Tapos, hindi pa siya tatayog ng payat. Kaya yun po ang ating maipapayo do sa ating po mga katribya na merong humahatol or nagsasabi na siya daw masinsin daw yung 3x3. Eh, nasa sa inyo naman yung mga ka-farmers. Kung ano yung gusto ninyong sukat, eh, wala naman po tayo magagawa. Sa akin lang naman ay suggest natin. Suggest na meron naman po tayong patunay, pruweba na maganda, gaya po ng video na ipinakikita namin sa inyo. Ayan ito ang isa po na nire-recommenda natin dahil okay sa ating kalamansi. Ngayon, kung para sa inyo naman na hindi po okay, no problem. Actually, meron niya pong naghatol ng sukat eh. Ang ginawang hatol noong iba, eh kalahating metro. Meron po kasi ang subscriber na kung saan eh, nakausap, ginawa daw noong nagbebenta po ng punla sa kanya, maganda ikang sukat ng kalamansi ay kalahating metro. Ano nangyari? Nagtanim siya ng kalamansi. Kalahating metro pagitan. Naku po, ay sobra. Makikita ninyo, nangyari doon, halos naging parang punlaan. Tanim palay doon po sa kalamansi. Mas masisin pa mga katribya po doon sa sili. Kasi sa sili eh, isang metro ang kasarapan eh. Ayun nga tama, yung kalahating metro, karaniwan, pwede rin itanim doon sa sili. Masinsin na yun pagkakalahating metro ng tanim natin sa sili. Eh, kalamansi po mga katribya pa itatanim po natin. Eh, pag lumaki po ng ganito yan, ano na mangyayari? Eh, hindi na kayo makikita ng pagitan. Halos dikit-dikit na. Kasi, ang layunin naman kasi mga katribya po noong nagbigay sa kanya ng punla, eh, maitanim lang, marami pumasok na punla para maitanim lahat ng punla na kanyang kinuha, yun ang inihatol. Eh, mali naman po yung ganun. Tayo mga katribya, hindi po namin kayo hahatulan ng ganong mali. Na di baling kumita na lang siya, paboran niyo o nagtitinda ng punla, mabenta lang yung punla niya, hahatol siya ng mali, hindi po maganda. Ako, di baling, ano ba kung halimbawa, di sabihin namin sa inyo yung totoo. Eh, yung kahit na halimbawa sinsinin niya yung kanyang pagtatanim ng kalamansi, binabawal po natin. Kung ngayon, kung pinilit niya po yung gusto niya, wala po tayong magagawa dahil siya may gusto nun. Pero sinasabi po natin yung karaniwan o yung dahilan kung bakit hindi kailangan masinsin na sobrang sinsin naman, eh dahil meron tayong proof, meron tayong pruweba, ebidensya na pangit sa kalamansi yung masinsin, na sobrang sinsin.
Pero yung ganito, regular lang po yan. Normal. Kaya tatanggal na po tayo mga katribya po ng bagay. Dahil gumanda na po yung pong panahon. Namatay naman po yung ating pong damo. Kaya lang kailangan lang natin muli pong ilitaw. Ay, tingnan naman ninyo itong ating pong kalamansi oh. Kaya kung minsan maaawa kayo eh. Sa dami po ng bunga ng kalamansi, siya na po mismo yung mga katribya po yung kusang naglulugas ng kanyang bunga. Kaya hindi naman po lahat yan mga katribya po ay magtutuloy. Kung inaakala natin na lahat po ng mga ibubulaklak ay magtutuloy, hindi. Babawas at babawas po yan. Tingnan niyo po ito oh. Totoo kasi marami po itong mga katribya pong nabawas. Ayan, sa ilalim. Kaya ba nangangamba, akala nila lahat po ng bulaklak kahit namuti ay magtutuloy lahat. Hindi. Ayan oh. Eh, paano kung halimbawa hindi natin patutuloy ng bunga nito mga katribya? Pipitasin na po natin yung mga maliliit, kagaya na sa iba na 3 taon lang eh doon mo palang patutuloy ng bunga. Wala ka nang nagawa kundi pumitas ng pumitas ng ganyang kaliliit. Ay, sasawain kayo. Isipin ninyo, ayan no. Ay, gaano katindi yan. Napakarami pong bunga. Ayan no. Nangailangan tayo rito ng ating tukod. Tutukuran natin ang ating kalamansi. Nakakatuwa naman dahil eto na, puno ng bunga. Kaya doon po sa ating mga katribya po, kasabayan po ng ating kalamansi, eh tiyak alam ko na ganito na rin po yung kalamansi po ninyo. Maliban na lamang kung hindi po ganun ka seryoso po sa pag-aalaga. Minsan kasi mga katribya, depende rin po kasi yan doon po sa ating sistema po ng ating pagpapatubig. Sa tag-araw kasi mga katribya, pag po ang kalamansi ay busog po sa tubig, ang tendency niya magiging ganito ang tsura. Oh, mabilis po siyang lumabong. Ayan, marami po siyang magbunga. At ayan, hindi kayo mawalan po ng pitasin o halawin. Meron tayong katribya subscriber nagtanong, ilan daw po bang kilo ang napipitas na pwedeng mapitas po sa kalamansi sa loob ng isang taon?
Ang sagot naman po natin mga katribya, depende rin po yan doon sa edad ng kalamansi ninyo. Depende rin yan doon sa bunga ng kalamansi natin at sa inyo pong pagpapabulaklak. Ang kalamansi kasi mga katribya, para po alam rin po natin, tatlong beses ito sa malakihang pag-aalaga o yung harvest ng kalamansi na malakihan, maliban pa doon sa ating mga nakukuha na pang-maintain noong pag-aalaga natin sa kalamansi. Ano ba yung tatlong malakihang harvest ng kalamansi? Sabihin, kung kailan ka po nagpabunga, yun yung marami pong mahaharvest. Kailan ka maglagay ng maraming abono, doon na marami kang mapipitas. Pag yun ay iyong inalagaan. At wala pa ito doon sa mga regular nating napipitas na kada buwan. Kasi ang mga katribya, kami po ay naglalagay ng abono, mag-uumpisa po kami. Eto, buwan po ng Agosto, maglalagay na po kami ng abono. Sabihin, yun po yung aming pong inaasahan na mayroong marami-rami po pa tayong mahaharvest. Pag buwan ng Agosto naglagay ka ng abono, ang ani natin yan, November and December. Pagkatapos po nung ating pong December, maglalagay ulit tayo ng abono. Ang ani naman po ng mga katribya po ng bahagis natin ng abono ng December, ng April. March and April. Yon, de pangalawa na. Susunod nating abono ay ang paglalagay natin ng abono itong April. Pwede pa tayong sumabay po doon. Yung pong ating abono, pag na-harvest na at nalagay natin uli siya, ang ani naman natin nun, April, May, June, July. Yon, yun po yung tatlong cycle sa loob ng isang taon na kung paano kami ay nagpapabunga ng kalamansi. Kaya yung bawat lagay natin ng abono mga katribya, yun po ang magiging marami po tayo mapipitas. Na kapag kapuno ng bunga ang iyong kalamansi, yung po mga ganitong edad, ay may possible na kumuha kayo ng 10 kilo o mahigit pa doon sa isang harvestan. Lalo na pagka ito ay malalaki na lahat. Tapos, meron tayo matitira dyan. Yung matitira po natin mga katribya, yun naman po ang pang-maintenance niya. Hindi kasi lahat po ng bulaklak na ito o yung bunga, mapipitas mo. Tiyak na tiyak mayroon pong maiiwan yung pong mga alanganin. Kaya mahirap po natin erase o yung matsyempohan o yung sure na yung kilo, kung ilang kilo ang napipitas ng isang puno. Hindi natin po siya masagot po ng ganon ang kilo niya. Kasi iba-iba po ang taon, iba-iba rin po ang bunga, nagbabatay tayo dun sa bunga, nagbabatay din po tayo sa panahon. Merong panahon kasi na kahit magpabulaklak ka ng kalamansi, may tendency na ito po ay nagdadahon. Minsan naman, pag nagpabulaklak ka, sobrang dami po ng bulaklak. Doon po tayo na marami po tayong napipitas. Kaya nakadepende rin po ang kalamansi ninyo kung Ano po yung marami pong ilalabas sa bulaklak. Pag marami ilalabas sa bulaklak, so sabihin, may tendency ka na marami bunga ang kalamansi mo. Pagka nagpataba ka, ay nagdahon ng marami at konti lang po yung bulaklak na lumabas, o yun din po ang iyong magiging harvest ng kalamansi. Konti ang iyong makukuha. Kaya hindi po natin masagot na bawat taon, eh pirmis lagi. Yan. Lalobat mga katribya po yung ating GoPro. Kaya dito po tayo sa cellphone. Kaya hindi po natin mga katribya masasabi na permis po lagi ang harvest na ganong karami po ang kilo na makukuha po natin sa isang taon dahil depende po yan sa labas ng bulaklak, depende rin po yan doon sa inyong taon, kung ilang taon na ang kalamansi. Halimbawa, gaya noong isang taon pa lang kalamansi, natural, hindi ka aasa dyan na kukuha yan ng 15 kilos or 20 kilos. Siyempre, halimbawa, ganito na yung 2 taon ng kalamansi. O yan, maganda-ganda na po ang bulas yan. Pwede tayong kumuha rito ng 10 kilo. O, mababa sa 10 kilo, more or less, yung magiging bunga natin ito kung ito po ay puno ng bunga at malalaki. Kasi pag halimbawa, pipitas po tayo ng medyo maliliit o yung mga alanganing size, ayan, hindi po natin makukuha po ang 10 kilo. Kaya ang ginagawa ng iba, para po maging mabigat ang kanila pong pagpitas, pinalalaki nila po ang bunga. Kaya pagka naman pinalaki mga katribya po ang bunga po ng kalamansi, eh talaga namang magiging mabigat po sa timbang. Kaya dadami po ngayon mga katribya yung pong kilo na ating makukuha. Yan. Kaya take note mga katribya, kaya po yung ating kalamansi, tayo ay nagpa-harvest tayo o yung naglalagay tayo ng abono ng 3 beses sa loob ng isang taon. Hindi na po ito kagaya noong advisable natin. Pag maliit kasi ang kalamansi, advice natin ay twice a month ang ating paglalagay. Pagka kasi po isang taon na ang kalamansi, mga katribya, ayan, every 2 months na tayo kung naglalagay. Doon sa panahon na tayo po ay nagpapalaki pa ng ating mga sanga. Pero pagka sa time naman mga katribya na tayo po ay nagpapabunga na kagaya po nito, eh, pwede na po tayong every 3 months ang paglalagay. Kaya lang, kaya naman natin nasasabi natin ng every 2 months dahil pag naglagay tayo ng abono ng kalamansi ng para sa bulaklak, nag-obligado po tayo maglagay ng susunod na abono sa mga buko at mga bunga na para pampalaki o pampakapit. Kaya halos pumapatak na every 2 months naglalagay tayo ng abono sa ating kalamansi. Hindi lang po ganun siya karami, mga katribya.
Yan. Nakuha na po natin yung ating pong mga baging. Yan. Isa po ito mga katribya na ating pong kailangan na maalis yung pong umiinis sa kalamansi, ang ating baging. Yan. Wow. Kaya puno ang bunga ng kalamansi natin. Kaya nakakatuwa naman kasi lahat po ng presyo ng ating kalamansi kuha. Kaya nga ito nga sinasabi natin, pinapayo natin kung halimbawa po meron tayong trabaho at gusto na po natin magretiro, pwede kayo magtanim ng kalamansi kasi gaya nito, continuous na po yung pagbubunga niya, lahat po ng presyo inyo pong matitikman. Mapababa man siya o mapamahal, meron kayong inaasahan. Lalo na kung ganito po na lagi po siyang merong bunga, sa inyo lang pong aalagaan. Maintain lang po ninyo ang paglalagay po ng abono at siyempre ang pati po rin yung ating pag-i-insecticide, eh, marami po tayong mahaharvest. Sabi nga, eh, pag may kalamansi ka, pensyonado ka na. Dahil monthly pwede ka pumitas para meron kang panggastos. Kaya maliban na lamang yan mga katribya, kung pababayaan po ninyo ang inyong kalamansi, hindi kayo mabibigyan po ng bunga. O kagaya nito, oh. Marami tayong mga bunga na alanganin. Dahil kung ito po ay napitasan na po natin ng 13 bag, isa po ang hinog. Oh, doon nakaraan lang. Eh, susunod niyan, palipas ka uli mga katribya po ng 2 linggo, yung pong ating mga alanganin nito, yun naman po ang lalaki. Siya naman po ang ating pong mapipitas. After naman po mga katribya po noong 2 linggo, yung silaki naman po ang gaholin, yun naman po ang ating magiging kasunod ng pagpitas ng every 2 weeks. Meron ulit tayo ngayon makukuhang bunga. Ganyan. Yan po kung papaano po ang kalamansi natin. Napakasipag magbunga. Sa bungang ito mga katribya, 4 na o 3 buwan ng halos katumbas. Ito, mapipitas ngayong April. Yan, April, ngayong July. Susunod naman ito, ito naman po yung pang August. Susunod naman, ito naman po yung pang September, yung gamunggo. At yung ilalabas sa bulaklak na ito, bagamat wala pa, yung ngayon, pang October at November naman yon. Yung panibagong bulaklak, mga katribya. Halimbawa, gaya nito.
Meron tayo mga maliliit. September po ang mga maliliit po na yan. Meron naman po tayong August naman yung mga gasaresa, yung mga gaholen, August na yan. Tapos, yung mga bukong mga maliliit po na yan, makukuha na rin po yan na September. September na rin yan eh. Yung ilalabas na panibagong mga bulaklak, yan naman ngayon ang ating October. Yan ay bulaklak, o merong bagong tagtag. Eh, sunod-sunod bunga po ng ating kalamansi. Kaya hindi ka po mga katribya po maiinip. Tingnan nyo po naman, yung kalamansi po natin, nalililiman po ng ating niyog. Ito kasi niyog na ito, kaya di po natin ito pinuputol. Ginagawa kasi itong daanan po noong mga taga rito. Eh actually, ginawa na po sila ng daan ni tatay din sa lugar na ito para din sa mga bagtas. Kaya lang, meron tayo mga katribya, ka-farmers, dito pa rin sila dumadaan. Kaya tinaniman natin to ng niyog para di na po nila dadaanan. Kaya lang, dinadaanan pa rin. Pero yung pong nalililiman, mga katribya, maliliit oh. Maliliit po yung ating kalamansi. Lahat po ng nalililiman. Ito. Kaya hindi po tayo nag-a-advise mga katribya na magtanim, lalo na sa ilalim po ng buko o niyog. Eh meron tayong subscriber nakapagtanim po noong kalamansi sa ilalim ng niyog, eh, hindi niya alam. Eh, kaya hindi naman natin na po pwede na pambawalan dahil ay tanim na. Kaya minabuti na lang natin, patanggalan na patanggalan po yung dahon ng kanyang niyog para hindi po maliliman. Pero sa kalamansi, gusto niya ganitong araw. Ito kalananay oh. Kailan lang ito pinitas. Ngayon, marami na po ulit siyang malalaki. Pwede na ulit pitasin. Yan oh. Ito yung mga kasarapang pitasin. Natawag namin dito na pa dumalaga. Yan po mga size na talagang pwede na siyang pitasin. Pero kung palalakihin po natin ito, lalong mas maganda, mas marami kang makukuha. Kaya lang, pagka nasa presyo naman na siya, pwede mo na siyang pitasin. Kasi ito, yan, ganito na po yung talagang pitasin. Konting isang linggo lang, didilaw na ito, tutusukin na siya ng manunusok. Ito, marami na po ito malalaki. Pwede na po itong pitasin, no? Ay, mas marami ito kaysa doon sa unang napitas. Ito, 3 taon na ito, kalamansi nila tatay. 3 taon na kalamansi na ito mga katribya. Eh, hindi pa ito nahagdan. Naaabot pa po ito nung tagapitas dahil kumo siya mababa. Eh, tayo, hinahabol din naman po ng ating kalamansi ito. Yung labong. Ay, dahil bunga eh.
Nakalatag siya. Ay, ganyan kasipag ang kalamansi. Pagka magbubunga, sunod-sunod. Yan. Maganda po mga katribya po yung araw. Ayos na ayos. Medyo mainit. Eh, sana man ay magtuloy-tuloy, kaso nga lang, meron ulit daw pong bagyo, bagyong si Egay, na kung saan po ay nakita po ng weather forecast.